Sa sa land sa land bank mga kapresko, syempre doon marami nito doon. O okay, o marami doon, okay. Maraming dahon doon. Punta na lang kayo doon mga kapresko sa land bank. Yo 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 yo. Yo, sa araw na ito, ah, uh, maraming nagtatanong o kung saan ko nakukuha yung dahon na to. O so syempre mga kapresko, hindi ako maramot. Oh, hindi ako maramot sa inyo kasi kayo yung mga nagsusuporta sa akin. Oh, sasabihin ko kung saan ko to kinukuhang dahon na to. Oh, mabisa to. Gamot to. Oh, gamot to sa sakit ng ulo. Oh, at marami pang iba. Oh, gamot to. So mga kapresko, sasabihin ko sa inyo kung saan ko to kinukuha. Oh, doon sa sa land. Oh, syempre, sa lupang mataba at maraming tanim na puno, okay? Oh. So syempre, sasabihin ko sa inyo, oh, hindi ko sa inyo pagraramot tong dahon na to. Sasabihin ko kung saan to nakukuha, okay? Oh. Syempre, mahal ko kayo. Kayo yung mga nagsusuporta sa akin dyan, oh. Hindi ko na ito pagkakait sa inyo. Sasabihin ko to kung saan ko kinukuha, okay? Oh. So, wag nang maraming satsat dito. Sasabihin ko to kung saan nyo kinukuha to, oh. Oh, mayroon siyang, bibigyan ko kayo mga kapreskong clue, oh, kung saan to kinukuha. Alam nyo mga kapresko, ah, doon sa pinagkukuhanan nito, mayroon siyang drawing na ano, yung, yung ano siya, yung binhi na may mga dahon-dahon ba ba mga kapresko? Oh, malapit lang siya doon mga kapresko. So, syempre, doon to kinukuha, oh. Alam nyo mga kapresko, tong dahon na to, napakabisang gamot to, oh. Pero pagka nagpagamot ka sa ospital mga kapresko, hinahanap din to ng mga doktor sa, alam nyo mga kapresko, pagka lalong lalo na sa mga kanser, sa mga ooperahan ka, oh. Kailangan ng mga doktor tong dahon na to. Inihingi ito mga kapresko, oh. Kailangan marami ka nito, inihingi ito. Herbal tong dahon na to. Alam mo mga kapresko, mabisa tong gamot na to. Oh, okay, oh. Sasabihin ko sa inyo, oh. Alam nyo mga kapresko, presko lang to, oh. Kakapitas ko lang, oh. Oh, mainit-init pa yan, oh. Presko yan. Oh, okay. Oh, presko yan. Marami akong pinitas sa araw na to mga kapresko, oh. Marami yan, oh. Oh, presko yan mga kapresko, oh. Mayroon pa dito, oh. Kakapitas ko lang nito mga kapresko, oh. Alam nyo mga kapresko, doon maraming puno doon, oh. Maraming puno ng anunang doon. Okay. Oh, marami pa yan, oh. Marami yan mga kapresko.
Oh, sasabihin ko sa inyo kung saan ko to kinuha. Mabisang gamot to. O, manood lang kayo dyan. O, huwag kayong magalit. O, sinasabi ko lang sa inyo yung tunay. At syempre, tunay na panggamot sa sakit ng ulo. Okay? O, wag nang maraming satsat dito sa social media mga kapresko. O, sabihin na natin kung saan. O, o, manood lang kayo dyan. I-share nyo tong video na to para malaman ng mga tao na mabisang gamot tong dahon na to. Dahon ng ano nang, okay? O, mabisa to. O. So mga kapresko, ah, sasabihin ko na sa inyo kung saan to nakukuha. O, sasabihin ko sa inyo kasi mahal ko kayo, followers ko kayo, kayo yung mga sumusuporta sa akin. Okay? O, wag nang maraming satsat dito mga kapresko. Sabihin na natin. O, alam nyo mga kapresko, dito sa sa Virgin Forest, marami nito. O, marami nito sa Virgin Forest. Doon lang to nakukuha. O, land, land ang ano niya. O, lupang mataba yun. Okay. Mataba doon ng lupa. O, o mataba talaga mga kapresko, promise. Maraming dahon na napipitas doon mga kapresko. O, maraming dahon doon. O, sabihin ko na. Uh, alam niyo mga kapresko, nakukuha to sa sa land sa land bank mga kapresko, syempre doon marami nito doon. O, okay. O, marami doon, okay. Maraming dahon doon. Punta na lang kayo doon mga kapresko sa land bank. Makikita nyo mga kapresko sa doon sa Virgin Forest na yun. May makikita kayong naka-signboard na may ano siya, may yung similya ng ano, yung yung pananim, o makikita mo may dahon yon. O doon yun mga kapresko. O, o makikita mo doon. Okay. O, so maraming salamat sa mga nanonood. Maraming salamat.